Good morning, guys! Pupunta na kami mag-prepare ng aming buko juice at magbebenta na kami. Good morning! Have a blessed Monday, everyone!
Start na tayo mag-set up dito sa kulong-kulong. Itong kulong pala na ginagamit namin, mga moms, is kila tatay. Hinihiram lang namin para magamit namin pang buko. Mas visible kasi siyang tignan kapag ito yung ginamit namin. Hopefully soon magkakaroon din kami, mga moms, ng sarili naming kulong-kulong na pasadya talaga na pang buko juice. 30 to 45 minutes pala yung nagugugol na time sa pag-prepare namin. Tinutulungan ko si Papa Wyatt para mas mabilis kami matapos. Ayun na, mga moms, malapit na tayo magtimpla ng ating buko juice na ibebenta. Sa pagtimpla ng aming buko, gumagamit pala kami ng ice, tubig, white sugar, buko juice at buko meat. Magtitimpla lang muna kami, mga moms. Nakakatimpla na kami, mga moms, at titikman ko na ang aming ginawang buko juice kung approve na ba yung timpla. Okay na yung timpla, mga moms, kaya let's go!
Punta na kami, guys!
Dadaan muna kami sa tindahan para bumili ng ice. Dumaan din pala kami sa school. May mga parents doon na bumili ng aming paninda. Ayan pala sila. Nahuli na nga sila na na-video ko. Anyway, thank you, mga moms. Dito pala kami sa Victoria nakarota, mga moms. Lunch time lang pala kami dito. Mga 1, uuwi na rin kami kasi pumasok na rin yung mga estudyante. Ayan, may isa na tayong customer. May paisa-isa na tayong customer, mga moms. Si Papa Wyatt muna pala yung pinasandok ko dahil inaayos ko pa yung mga baso. Mas maganda at mas madali pala, mga moms, pag dalawa kayo nagbebenta ng buko juice. Ako ang taga-sandok, si Papa Wyatt naman ang taga-timpla. Mga friendly yung mga estudyante dito. Tapos tinatanong namin sila kung masarap nga ba yung timpla namin. Siyempre, para malaman namin yung feedback nila. Masasabi namin na approve ang timpla namin kasi day by day talaga naman dumadami yung customer namin na mga estudyante. Nandito pala yung tatlong cutie girl na suki namin. Na-spoil na ata namin sila.
Dahil binibigyan namin sila nung extra na buko. Alam niyo ba mga moms, na pag lumabas na yung mga estudyante, hindi-hindi na talaga ako niyan nakakaupo. Talagang diretso sandok-sandok na ako ng juice na binibili nila. Happy naman dahil mga positive side comment lagi yung naririnig namin sa kanila. Kaya mas lalo pa namin sinasarapan yung timpla namin. Nood muna kayo mga moms. I made this vlog pala para meron din akong binabalik-balikan na memories pagpunta na uli ako sa abroad. Dati pa pala akong OFW sa Hong Kong. Nag-decide na umuwi na muna. Then itong pagbubuko juice, ito naman yung nasimulan ni Papa Wyatt na pinagkakakitahan niya dito sa Pilipinas. Ang price pala ng buko juice namin dito is 5 pesos at saka 10 pesos. Pero pag meron yung mga may tumbler, umaabot ng 50 pesos, 30 pesos yung binibili po nila. Pagkatapos pala namin dito mga moms, nakakabenta pa kami sa daan ng buko juice. Yung mga mamshi na nakatambay din sa gilid ng daan, tapos minsan pinapara kami para bumili sila ng aming buko juice. Madami nga nagsasabi gusto rin pala nila ng may partner tong buko juice namin. Pwede naman pero wala pa kami mapaglagyan na istante dito sa may kulong namin. Ang ginagawa pala namin minsan is tumatabi kami sa mga may tindang fishball, ganon, kwek-kwek. Thanks God sa araw-araw na paglabas po namin is sa pagbebenta namin ng buko juice, meron naman po kaming kinikita. Sa pagninegosyo, kailangan talaga natin magtiyaga mga moms.
Please like niyo po yung vlog ni Tita. I-like niyo na guys. May libre kayong buko no kan. Ang sarap. Bili.
O, di ba? Narinig niyo po ba yun mga moms? Ang sarap daw ng buko juice po namin. At dito po natatapos yung vlog ko for today. Thank you for watching. Bye-bye mga moms, mga paps.
Uwi na kami guys.
Uwi na po kami.